Ayan, ngayon po, dito po tayo sa harap ng uh, kanilang uh, katedral, simbahan. Tara, samahan niyo ako punta. Inaanyayahan ko po kayong lahat para makita at masilayan ang ganda ng bayang ipinagmamalaki dito sa lalawigan ng Palawan, ang bayan ng Culion. Let's go mga kavindors!
Okay, sa mga kababayan ko mga taga-Culion, narito ngayon sa araw na ito si Kuya Boots sa kanyang uh, Kuya Boots Vlog tsaka sa kanilang uh, page na Adventurer. Gusto ko uh, suportahan nyo ang uh, vlog ni Kuya Boots at ng kanyang mga kasama sapagkat uh, ipopromote nila tayo sa kanilang uh, website, ang ating simbahan na kasing tanda na ng mga Spanish heritage mula pa noong seventeen forty. Siyempre, ipopromote nila yung ating museum, pinakamaganda, pinaka-historical, memory of the world, at yung ating uh, Eagle Landmark na itinatag noong nineteen twenty-six na merong three hundred thirty steps. So, welcome po, mga Sir Boots at sa inyo mga kasama. Welcome dito sa bayan ng Culion. I hope uh, makita niyo po lahat kung ano po yung aming pinagmamalaki dito sa aming bayan. Maraming salamat!
Yan po yung kanilang uh, trademark, Culion Agila. Yan, akyatin din po natin yan soon. Ayan si Sir, yung uh, pinaka dito sa Inmaculada Concepcion sa bayan ng Culion. Ayan, let's go mga kabindor, samahan nyo ako, pasukin natin ang uh, Inmaculada Cathedral po ng uh, bayan ng Culion. Tara, dito po tayo sa loob. Isa sa lumang simbahan.
Welcome po sa La Inmaculada Concepcion Church. Ako po si Pastor Hermie, ang uh, tour guide dito sa church. Uh, kinagagalak po namin uh, uh, i-feature ninyo sa inyong vlog ang aming history po ng aming simbahan na lumang-luma mula pa noon panahon ng Kastila. Okay? Pwede po ba kayo ay makilagin para po sa aming tour lista?
Lalagin po muna tayo. Uh, sa pansamantalang pinahawak po natin ang ating camera si Father. Uh, tayo po'y maglalagin. Dito po ba, Father?
Apo.
Po, aakyat po tayo sa taas, doon sa pinakataas. Samahan niyo po kung umakyat. Ito po yung hagdan. Ikot, ikot po tayo. Aakyat po tayo doon sa taas. Magpaalam po tayo kay Father. Ayan, thank you, Father. At uh, binigyan mo ako ng uh, pagkakataong uh, mai-vlog ang inyong simbahan dito sa bayan ng Culion upang makilala sa lalawigan ng Palawan. Nakaka-nervyos umakyat, mga kabindors. Yun, nandito na po tayo sa taas. Ito na po ang uh, isa sa pinakalumang simbahan dito po sa lalawigan ng Palawan, mga kabindors. Ang Immaculada Cathedral sa bayan ng Culion.
Ayan po mga kabindors, ah, kasama po natin ngayon si ah, Father Hermie Villanueva.
Villanueva.
Siya po yung ah, historical guide po ng ah, simbahang ito.
Historical guide.
Hihingi po tayo ng konting impormasyon about sa simbahang ito ng ah, bayan ng Culion dito po sa lalawigan ng Palawan.
Yes.
Ayan po, ah, Father, pahihingi po po kami ng konting ah, impormasyon po about dito po sa ating ah, lumang simbahan.
Opo, nako. Uy, welcome po. Salamat po sa pagpunta niyo rito sa Culion at pagbibigay niyo sa amin ng pansin at promotion sa pamamagitan ng inyong vlog. Ako po si Pastor Hermie Villanueva. Ako po ang naka-assign na historical guide dito po sa simbahang ito na kung saan ang history po nito ay babalikan natin panahon pa ng Kastila. Lapit po kayo. So, noong sixteen twenty-two, pagkatapos na ang mga Recoletos na pare o pare misyonaryo ay napunta sa uh, Cuyo, Palawan, tumawid po sila rito noong sixteen twenty-three. Ito po ay sa pamamagitan po ng tinatawag na pag-evangelize or pagiging misyon. And in sixteen twenty-four, ang Culion kasama po ang Taytay ay, ay uh, nilagay bilang sentro po ng misyon dito po sa Northern Palawan. At ito na nga, noong seventeen forty, sinimula na ngang itayo yung tinatawag nilang fortress. seventeen forty, itinayo po yung tinatawag na muog o fortification na kung saan, kung makikita natin dito sa picture, ito ay yari sa corals. At merong apat na bastiones, yung tinatawag na bastiones. Yan ay noong seventeen forty. But, noong nineteen oh four, panahon naman ng Amerikano, ito pong bastiones na ito, ito pong tinatawag nating uh, fortress na ito ay giniba para bigyan daan ang mas malaki at mas mahaba at mas bagong simbahan na tinatawag ngayong La Inmaculada Concepcion. Ito na yan. Tayo po ngayon ay nasa loob nito na kung saan itong bahagi na ito ng lumang fortress tsaka ito, ito po ay original pa hanggang ngayon. At ngayon ay makikita ninyo sa labas ng simbahan. At doon naman sa bandang likodan, bagamat giniba nila yung halos sa uh, eighty percent ng uh, fortress, doon sa likuran ay makikita niyo po itong marker na ito na naiwan. Ito po yung tinatawag naming uh, coat of arms.
And the marker. So yan ang maiksing istorya po ng bayan ng Culion o ng simbahan ng Culion na pinakaluma po dito sa parteng Calamianes. seventeen forty made of corals, hanggang ngayon made of corals pa rin, lalong-lalo na po yung parteng harapan. So salamat po at uh,
Ayan po, uh, Pastor Hermie, Father Hermie, maraming salamat po sa pagbibigay mo ng kunting impormasyon sa lumang simbahan dito sa bayan ng Culion at siyempre sa lalawigan ng Palawan para maipakilala po natin ang ating mga uh, luma at uh, kahit pa lumang mga simbahan po eh, nagagamit pa rin po natin magpahanggang sa ngayon katulad po ng simbahang ito dito po sa bayan ng Culion.
yes. And heritage. Ay, oo, oo. Active na active to.
Ito po ay atin, sariling atin dito sa lalawigan ng Palawan. At dito po yan, ipinagmamalaki po yan dito sa bayan ng Culion.
Yes.
Ayan. Ayan po.
Para maipakita ko sa inyo yung original na corals. Halika. Ipapakita ko sa iyo ngayon na ito, yari sa corals na ito noong seventeen forty hanggang hanggang ngayon ay yari pa rin sa corals. Okay? Ito yari pa rin sa corals. Lalo, lalong higit pa. Ito.
Ay, corals nga po. Ayan po, makikita po natin. Oh. Papakita po natin. Lalapitan po natin mga kabindors.
Ah, yan.
Ayan po, makikita nyo po.
Oh, yan.
Gawa po talaga siya sa corals.
Yari sa corals. Oo. eighty percent now of this, makaliban sa oh, corals, lalong-lalo na pinaka, tinatawag na pinaka-passage, pinaka-entry point.
Ah, corals po. Yung pinaka-head na yan. Pinaka ano yan na yan. Opo.
Pinaka-entry point po nito ay lumang-luma mula dun sa ilalim ng rebulto,
Opo.
yung cross, pababa. Yung pong nakikita nyo sa ilalim ng cross ay corona ng uh, Queen of Spain at sa ilalim niya po yung insignia o yung seal ng Spanish flag.
Oo.
At itong pillar na ito. So ito po ay luma pa from seventeen forty.
Ayun po.
Kung makikita po natin. At mapapansin mo, sa, sa pagitan po ng mga corals, okay, ay may mga ilang-ilan pang natirang mga shells. May mga ilang-ilan pang natirang mga nakasingit na mga shells mula pa doon sa panahon ng ito ay ginawa, tinayo.
Shells. Tinayo.
Okay. So balik natin yan. So ito po ngayon ay La Inmaculada Concepcion Church.
Immaculada Concepcion Church.
Meron pa po rito sa paligid.
Tara, samahan natin si Pastor Hermie para maipakilala natin yung ating simbahan.
Yeah. Apo, salamat po. Yung mga
Ang mga lumang-lumang simbahan. Ayun po, may nakadikit na shells po.
lumang simbahan. O, may mga nakadikit pang shells. Ito, may mga nakadikit pang shells sa taas. May mga...
Dito po sa gilid, sa kabilang side.
Sige po, umikot po kayo at para makita nyo naman kung gaano kaganda po yung parteng likuran. Ayan ha, go, go.
Sige po, sige po.
Sige, punta kita mamaya.
Tara.
Yan ang Culion. Ayun, dito tayo sa gilid. Mamaya na tayo umakyat sa taas. Makikita po natin yung view. Kahit hindi na po natin kailangan ng drone, mga kabindors. Dahil dito pa lamang po sa taas ng uh, Imaculada Cathedral nila, eh, makikita mo na ang ganda ng tanawin o bayan ng Culion, mga kabindors. Sa mga gustong, uh, sa mga nagnanais na pumunta dito po sa bayan ng Culion, eh huwag po kayong uh, magdadalawang isip na pumunta sa bayang ito, sa isla ng Culion. Ito na po, ipapasilayan po namin sa inyo. Ayan yung pinicturan ko at binidyuhan nung nakaraan. Dito na po tayo sa taas. Ayan po. Ayan po mga kabindors, tapos na po tayo dito sa baba. Aakyat naman po tayo dun sa pinakataas. Yung uh, may tower po na yan. Yan, aakyatin po natin. Tara, sama kayo sa akin mga kabindors.
Ayan, siyempre mga kabindors, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi po tayong updated sa mga bagong i-upload nating mga video na kagaya nito. Makakakita po kayo.